Assalamualaikum. Ano ang gagawin kapag meron tayong nais malaman kung ilan na ang nakuha natin sa uniforme or apparels at ang nakaltas? Unang gagawin, ipunin ang lahat ng mga resibo or payslip. Pangalawa, ang lahat ng mga payslip o resibo na may kaltas ay dalhin kay custodian. Sino si custodian dito sa Tibud S K M P C Zamboanga? Si Ma'am Dayang Dayang Maida Jaljalis. So, pagdating ninyo, dapat dalahin ninyo ang inyong payslips nung nakaraan at yung pinakabago para ipakita ninyo kung ilan na ang nakaltas ninyo. Kung meron or kung sakto na, siya agad ay magsasabi sa inyo na sakto na ang kaltas o may kulang pa. Ganun lang. Bye-bye!